<laughs> Eto na mga master. Alright, good morning sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong adventure ngayong araw na ito mga master. Ayan, sa mga nakakapansin po maulan. Hindi lang po ito ulan, bagyo na naman. <laughs> So, eto, pangalawang biyahe natin na bagyo. Hindi ko alam kung anong signal dito sa atin eh. Pero basta bagyo to mga master. Kagabi pa walang tigil ang ulan, ang lakas ng ulan. Tapos bumaha dito sa amin. Buti na lang itong scooter na iakyat ko dun sa parking sa taas. Kasi kung hindi, lubog talaga to. Eh yung isang motor nasa baba. Eh buti yung mataas yun, kaya hindi naman naabot. Ayan, so good morning. Ayan. Ano tayo, warrior na biyahe to mga master. So ayan, kompleto tayo. May plastic sa cellphone. Naka-plastic din yung ano natin, lahat. Kompleto. Pati yung camera natin, meron ding protection para sa ulan. Naka-plastic din. Lahat naka-plastic. So ito mga master, mataas ang fare ngayon. Ayan. So meron tayong deliver na agad. Nakakuha na agad ako. Walang kumukuha nito. Ewan ko bakit. Siguro kasi alam naman natin, hindi ganun karami yung rider ngayon, no? Pero titingnan natin kung ano, may tutuloy natin yung mga delivery. So may technique po tayong gagawin mga master ngayon. Since na maulan, ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga booking, matataas lang. Pero mamimili tayo ng mga area na hindi bahain, no? Ewan ko ha, hindi na ako updated kung saan ang bahain ngayon eh. Pero yung para sa akin palagay na hindi bahain. So yun. Ngayon, hindi ko muna i-close yung mga booking. Pag pinick up ko, hindi ko muna yan i-arrive, no? Hindi ko muna siya i-arrive kasi pag in-arrive ko yan, napakahirap i-cancel yan mga master. So, ang gagawin ko, open ko lang yan. At saka ko na siya i-arrive kapag nandun na i-drop off na natin. So, ganun ang technique na gagawin natin para just in case na magkaroon ng problema, eh pwede natin ibalik yung ano, yung item ng ano, baga ano lang, ipapa-cancel lang natin, no? Kasi mahirap mag-cancel kapag na-arrive mo na eh. Lalo na ngayon, tag-ulan. Tsaka bagyo. So yan, nakita nyo, kompleto tayo. Meron tayong kapote. Talagang panglabanan sa ulan to mga master. So ayan, samahan nyo ako ngayon mga master sa ating bagyo ride. Sana makachamba tayo. So itong booking natin mga master, papunta to ng Mandaluyong yata to o Makati.
Parang Mandaluyong eh. Nagkakahalaga to ng ano mga master, 300. Mataas ang pere, may plus 100 pa eh. 300 something eh. Basta ganun, mataas. O, nagkakahalaga to ng 347, no? Ayun, kaya idediretso ko na to, si single booking ko lang to. Lapit lang naman ito, Mandaluyong lang. Kaya ang tanong kasi dyan, baka baha. <laughs> Condominium didelivera natin ito mga master. Sige, okay lang. Bagyo naman eh. So yung pick up nito, dati ko na rin pinipick upan dito yung mga pagkain. Bilao-bilao mga master. So puntahan na natin to. Ayan, ang haba na ng intro natin. Siyempre, samahan nyo ko ngayon. Di ba? Maganda tong biyahe natin. Napaka ano, adventure to mga master. So, ayan mga master, nandito na tayo. Na-pick upan ko na to eh. Lahat-lahat. 347 nakalagay. Oo, may tip eh.
Ito yung tip na 100. Basta ang sinilin mo kay madam.
Yung 200 plus.
Yes.
Okay, sige, sige.
Kuya, ingat ka ha.
Sige, ma'am.
Dahan-dahan lang.
Oo, single booking lang to. Diretso na ako. Let's go! So, dire-diretso na to mga master. Wala na tayong ano, wala na tayong dadaan ng iba. Ang ulan. Buhos pa ang ulan, mga master. Ang lakas ng ulan, grabe. So, ayan mga master, nandito na po tayo sa EDSA. Ayan, Magallanes. Himala, wala masyadong sasakyan. Mahirap mag-navigate kapag ganitong maulan kasi yung telepono nag-ghost touch eh kapag nababasa. Oh, check, check, sound check, test mic. Okay. So, nandito na po tayo sa may barangay San Antonio. At dito na yung ano natin. Dito na yung drop off natin. First time ko dito. Hindi talaga ako napunta dito sa lugar na to eh. Dito ba, boss? Teka. Meron pa. Kakanin. Meron pa doon. Pinaiwan lang ba dito? Kay attorney ano? Tinatawagan ko ay sumagot eh.
Ay, grabing ulan to. Teka, may sukli ka pang 3. Okay na to, sige ma'am. Medyo mabigat ng konti yan. Pero kayang-kaya niyan. So, ayan, one down. 350. Hindi naman ganun kalayuan. 18 kilometers lang eh. So, ayan mga master. Hanap tayo ng booking ulit, no? Ang daming booking eh. Kaso, kailangan natin mamili. Kasi baka mapunta tayo sa bahaing lugar eh. Uy, Malabon, wag yan. Wag na wag kang pupunta ng Malabon kapag ganitong panahon, mga master. Tingnan mo mga walang ano talaga, walang puso itong mga nagbubook na to. Nagbababagyo na mga master. Tingnan mo ha. Pasig, Muntinlupa, 209 lang plus 20. Ito malupit, nakalagay no double booking. Dapat ginawa niyang 400 yan kung ayaw niya ng double booking. Diyos me. Tagbagyo, tas meron pa mga ganitong buraot. Kawawa naman yan makaka-pick up niyan. Pag mga hindi nagbabasa mga master, talagang sapul talaga. Documents and other toners. Ito pwede pa to. Sige. Shaw Boulevard, Santo. O, ito, sa amin to eh. O, tirahin natin yan. Pasig Extension, okay. So, ayan mga master, meron na tayong booking. Nakapass matching yan, 255. Shaw Boulevard, Joanne. Sige, puntahan na natin. On the way for pick up. Hello po. Ma'am, Lalamove ano po? Pick up. Ah, nandito po ako sa tapat ng Needing. Ana, aka na. Ah, sige. Ewan ko. Dito ba? Doon na sa kanila. Sige. O yan, mga master. Oh. Safe, safe yan. Alright, so ngayon mga master, subok tayong kumuha ng booking. No, subok lang, isa pa. Pwede pa tayong kumuha ng booking eh. Tingnan natin kung makakachamba tayo. Papuntang ano rin, Muntinlupa. Sige. Lakas ng hangin, no? Tinatangay-tangay tayo mga master, oh. Wow! Ganda ng big bike ni sir, oh. Hanapan lang natin ang kasabay ito papuntang Muntinlupa din para ano, hindi tayo ano, talo. Ito kaya itong pipick upin natin.
So dito to mga master, Makati. Meron na tayong double book. So ayan mga master, ID lang daw. Okay. <laughs> Maliit lang. Let's go. Tirahin na natin to. Wala, ano po? Grabing mga baha-baha. Ayan po.
License yan, kuya.
Ah, sige.
Oh, license daw. Kuya ko naman yung 300.
Pali. Ah, sige po. Teka.
Walang ulan sa Hong Kong sila nag-stop over.
Ayan.
Walang ulan, maaraw.
Salamat po. So, yun mga master. Nakita nyo ba yun? Tip. So, ginawang ano na. Ginawang 300 pesos yung booking. Original fare is 200 something lang. 250. So, may 50 pesos na tip. So, ayan mga master. Quality yung booking natin. Siyempre, unahin natin yung ano. Unahin natin yung 255. Mas malapit to eh. 21 kilometers lang to. So, unahin natin to, no? Hello! Ayan! Ayan mga master, oh. Ang lakas ng ulan. Nakikita nyo dito sa may ano, sa may Makati. Nandito sa harapan natin, no? Halos di makita yung mga building. Ang taas ng fare kapag maulan, tsaka yung mga tip, mga master, nagbibigay ng tip yung mga kliyente. So, isa yung ano natin, yung Imus natin, 300 yung binigay. Plus, itong isa, 250. So, meron tayong 500 dyan. Plus, yung kaninang single book natin na 350. So, panalo na mga master. Ingat lang talaga kapag maulan kasi ano, madulas. Madulas po ang kalsada at basa ang ulan. <laughs> Basa ang ulan! Hello, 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 hello. Ayan mga master. Nandito na po tayo ngayon sa ano, sa Alabang. At wala pa rin tigil ang ulan simula kanina. Deliver lang. Ay. Hello sir, Lalamove delivery po. Meron. Oo.
Ito.
Thank you po.
Ito, sir.
Ayan, 55 sir, para 260 na lang.
Hindi, sakto.
Oh, meron 45 sir.
Oo, 745. Okay.
Ah, binigay mo. Okay, thank you po.
Ah, sige, boss. Okay. So, yan mga master. Quality. So, simula rito is 16 kilometers, 15 kilometers na lang. Malapit na to. Pwede natin idiretso na to eh. Ito, meron no, Las Piñas Imus oh, 169. Saan to sa Imus? Uy. Ayoko dyan, baha dyan. <laughs> Huwag tayo pumunta dun sa mga baha, mga master. <clears throat> So, ayan mga master, nandito na tayo sa ano, Las Piñas. Ay, giniginaw ako ah. Ang lamig ah. So, nandito na tayo sa Las Piñas. Uy, walang traffic. Ganito lang pala ang paraan para hindi magka-traffic dito. Kailangan bumagyo. <laughs> Dami magagandang booking ngayon, oh. Makati. Saan sa Makati to? Tingnan natin ah. Uy, sa may Mandaluyong din, oh. Sayang, oh. Nalagpasan na natin, eh. Mukhang malalim yung tubig dito, mga master. Sir, lusong na sa baha. Grabe. Huwag kang titirik, ha. Huwag kang titirik, Rusi. Lalim din, oh. Ayun, buti na lang hupa na yung ano dito. Yung baha. Siguro malalim yan dyan kagabi. So, ayan, mga master, unang baha na nadaanan natin. So, nandito na po tayo sa ano, mga master, sa Bacoor pa rin to eh. Pero ito, boundary ng Imus. Dito na tayo. Pasok tayo dyan. So, Bacoor pa rin to. Kawit. Dito na lang mga master. Ayan, papunta na tayong Imus. Pero doon tayo dadaan sa ano, sa Centennial. So, ayan mga master, nandito na tayo, no. Hello po. Nandito na po ako, sir, sa may ano. Oo, Lalamove po.
Nandito na po, sir, sa may ano. Ano ba to? Ito. Ito na, sir. Okay, sige po. Ayun, mga master. Quality. Ng ano. So, ayan. Ang gagawin natin, ngayon tayo kukuha ng booking pabalik ng South. Ah, pabalik ng Las Piñas. Baka sakali makachamba tayo dito. So, meron na tayong tatlong booking, mga master. Malakas pa rin, mga master. So, ngayon, ayan, oh, Kawit Las Piñas. Oh, tirahin na natin yan. Oh. O, di ba? Saan sa Las Piñas yan? Okay. So, meron na tayong ano, mga master. Meron na tayong booking. Kaka-ano pa lang natin. Boss, thank you. Kaka-drop off pa lang natin, meron agad tayong booking papunta dun sa amin. O, di ba? Panalo. Dito lang to, mga master. Kawit. Ang ganda mag-fishing dito. Baka may isda dito. Saan yung chapel? Okay. Thank you. Hello po.
Hello?
Hello, sir. Lalamove pick up po.
Nasa labas na po kayo?
Ah, nandito na ako sa may St. Jude Chapel.
Okay po.
Yan. Naga Road to, no? Bumaba ba dito, sir?
Baha ko dyan.
Sige.
Okay na po yan.
Sige, salamat, boss. So, yung Kawit Parañaque City, oh. Wala tayong internet, eh. Labas muna tayo dun sa, ano, sa street. Okay. So, ayan, meron na tayong another booking kay Lindsay. Chat natin.
Your route may be affected by flood advisory.
Grabe. Sige, tira lang ng tira. <laughs> Hanggat kaya ng motor. Buti na lang, okay na yung ano natin, spark plug cap.
Take the next right onto Arturo Soriano Highway, Centennial Road.
Nabasa yung ano natin, ah. Okay, so ayan mga master, pick upin na muna natin to. Tapos, diretso na tayo. Okay, mga master. Uy, ano to, pogo? Ang pogo yan, ah.
Take the next right onto Kalayaan Road, then turn right onto Kalayaan Road.
<laughs> May pogo ba dito, mga master?
Okay, so malapit na po tayo sa ating pick up. Ako, huwag naman sana may baha dito. Ayan, maliliit lang naman. Dito daw sila eh, sa may bakanting lote.
Take the next right onto Kelly.
Ayan. Ay! Teka, saan ba ako dadaan? Dito na lang. Pwede ba dito, ma'am? Ah, teka lang, ma'am. Susuklian ko lang. Ah, 268 po, sukli. 268 po yan. So, ayan mga master. Lumagpas na rin tayo sa 1,000 plus, no? Hindi ko na mabilang kasi may mga tip eh. Basta quality yung biyahe natin ngayon, no? Nandito na tayo. Baha. Ay, nadaan na ako dito kanina eh. Kaya, ano na natin yan. Tirahin na natin yan. Hindi tayo titirik dyan. Hindi tayo titirik dyan, mga master. Oy! Nice, nice one, nice one. <laughs> Ala, sige. Alright. Galing. Red Gate. Saan ba yun? Sarado eh. Okay. Tawagan natin para sigurado. So, ayan mga master, nandito na tayo sa ano, sa Parañaque. Malapit na tayo sa ating drop off, 5 kilometers away na lang tayo sa drop off natin dito sa may West Service Road. Ayan, naikot na natin ang nakapunta na tayo ng Mandaluyong, nag C5 na tayo, napunta pa tayo ng Alabang, tapos Imus, and then balik tayo dito sa Las Piñas, tapos Parañaque ulit. So, ang bilis ng biyahe natin mga master kasi wala ang traffic. Medyo ano lang kasi medyo maulan, no? Walang tigil. Until now, ito ambon-ambon, umuulan pa rin, no? Simula nung umalis tayo ng bahay hanggang ngayon, umuulan pa rin, walang tigil.
So, ang tinatravel na po natin, ang naiikot na natin, lagpas na tayo. Magwa 100 kilometers na ang ano natin, ang na-cover natin, no. Mabilis, mabilis lang. Anong oras pa lang mga master? Anong oras pa lang? Hindi ko dala relo ko eh. Alas 12 pa lang, alauna. So imagine mo, alauna, magwa 100 kilometers na yung na-cover natin. At ano na, naka limang booking na tayo. Papeles lang to eh. So, dito na tayo mga master. Bayad na pala to. Okay. So, yan mga master, positive. Na-drop off na natin. Grabe yung ano, tawag nito. Yung ulan. Wala talagang ano, wala talagang tawag nito. Walang tuyo, lahat basa. <laughs> So, dalawa pa. Dalawa ang tatargetin natin. Tingnan natin kung makakachamba tayo. O, pag maganda-gandang pair, pabalik ng Pasig, edi Pasig tayo. So, ano tayo ngayon? Hataw tayo ngayon mga master. Last two booking tayo, last two. Nakuha ko, papunta Las Piñas. So, yan mga master. Ito, 170 pesos dito lang sa may San Valley to. Puntahan na natin. So, ayan mga master. Yo. Ayaw gumana ng ano natin. Wala na, ayaw gumana ng jack natin. Patay. Nasira pa yata yung camera natin mga master. Pambihira, master. Na ano, tawag nito? Kinancel ko yung ano eh. Kanina pa ako ayaw sumagot eh.
Wala. So, ayun mga master. Naglolo ko yung camera natin. Wala na naman ang audio to. Grounded na naman. Wala kasing ano to, waterproof case eh, kaya pinapasok ng ano, ng tubig. Okay. So nagkaroon ng problema itong ano natin, itong jack natin, no. Nabasa eh. So gagawin natin, patutuyuin natin to. Kasi kapag kinakabit ko siya sa camera, namamatay yung camera ko. So nabasa ng tubig to mga master. Ayan, so hanggang dito na lang muna yung biyahe natin, no. Uuwi na ako. Tatapusin ko na lang itong ano natin, itong vlog natin ngayon. Kasi nagkaroon ng problema yung ano natin eh, camera. So meron tong problema. Itong ano ko, adapter. So ayan mga master. Uuwi na lang muna tayo. So doon ko na sa bahay itutuloy itong vlog natin. <laughs> At lumalakas-lakas na rin ng ano, kailangan natin makauwi ng ano, ng maaga-aga. Babaklasin ko yung camera. Lalagay ko muna sa plastic para ano, para safe, no. Okay. So ayan mga, sige mga master, tuloy pa rin natin yung vlog natin. Tinanggal ko lang yung ano, tinanggal ko lang yung external mic ng ano natin, ng camera. Kasi yun ang may ano, issue. So ayan po, uwi na ako. <laughs> Uwi na to mga master. Tapos na naman eh. Quality naman yung naging ano natin eh, naging biyahe natin ngayong araw na ito. Maganda naman yung kinalabasan ng biyahe natin. Eto na oh, Taguig Las Piñas. Tingnan natin kung saan to sa Taguig. 3 kilometers away. Saan sa Las Piñas? Uy, dun sa paborito kong ano, drop offan. Ano, tirahin na natin to. Tirahin na natin yan. Okay, so meron na tayong isang booking mga master. Puntahan na natin bago tayo umuwi. At least meron na tayong booking pa uwi. 143 Upper Bicutan Barangay Hall. Kanto ng barangay, paakyat. Sulawi. Okay, so puntahan na natin. Ayan, meron na tayong booking.
Ayan. So, nandito na tayo mga master sa ating ano. Ito na naman, oh, emergency na naman, oh. Ayan, nandito na po tayo sa ating pick up. Hindi ko alam. Sir!
Sal Piñas?
Oo, papuntang ano, Gatchalian.
Gatchalian? Oo. Sige sir, ingat sir.
Sige. Sige, boss. Oh, sinalubong na ako ni sir. Okay, so yan mga master. Last pick up natin. Napalitan yung buraot kanina. So, syempre, ano natin to. I-deliver na agad natin. Ano? Patay tayo dyan. <laughs> Wala na. Barya lang. Napalitan na ako ng 1,000 eh. Ito, baka mabasa, sir. 0998.
0998.
Success. So hanggang dito na lang muna mga master ang ating vlog, no? Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa pagsama nyo rito sa ating vlog ngayong araw na ito. So kita-kits next time. Maraming maraming salamat po. Bye bye. Ingat po tayo sa ating mga biyahe.